What's up, Coconut Poknat, and welcome back for another ganap na naman ang ating buhay dito sa Texas! At dahil mahal na araw nga today, kaya naman magluluto tayo para sa ating mga buwezera. Ay, bisita pala. <laughs> Maaga nga ako nagising para mamalengke. Dahil mahal na araw, for sure ang store ay super busy.
Ke. At
Isa nga ito sa binili ko, ang fresh na green beans. Dahil nga today ay magluluto rin ako ng American food.
das. At
Dahil mahal na araw nga, kaya magsisipag-sipagan muna tayo for today's video! Pero ang totoo talaga is purgang-purga na yung mga asawa naming kanuto sa Filipino food.
Napakadali
Napakadali lang din nga pala nitong lutuin, kaya why not na paglutuan natin sila neto, diba? Kung napurga na nga natin sila sa Filipino food, ngayon naman purgahin natin sila sa green beans. Charot! Sa sobrang ang dami nitong green beans, itinabi ko yung sobra para magamit pa natin sa iba nating lulutuin.
bali
Bali, huhugasan lang natin itong ating nilinisang green beans. Itatabi na lang muna natin siya and then later saka natin siya ilalaga.
So anyway, by the way, highway.
Yung tahong pala na yan, nalinisan ko na yan before ko linisan yung green beans.
Walang
Nagtatanong, wala lang, baka lang kasi may magtanong. Charot! Next ko namang inasikaso itong aking gagawing mashed potato.
up
After ko ngang mabalatan, so ito na yung mga natapos ko, yung tahong, yung green beans, at itong potato.
at
Para nga wala na akong iisipin mamaya, ipiprep ko na din yung mga panglahok sa ating gagawing green beans casserole.
second
Second time ko na nga pala itong lulutuin at super dali lang kasi niya talagang lutuin.
una
Una, maghuhugas muna tayo dito ng mushroom.
fresh
Fresh from HEB pa yung ating mushroom at kanina lang yan binili.
budget.
Budget friendly lang yung ating lulutuin for today's lafangan.
So anyway,
Anyway, by the way, highway, ang mga amiga ko, may mga dala din sila na pagkain.
so
Hindi lang talaga ako yung may ambag na pagkain, halos lahat kami.
after
After ko ngang mai-prepare yung ating mga panggisa, ilaga ko sa pressure cooker itong ating green beans.
ilalaga iluluto
Luto ko siya dyan ng 30 minutes.
walang
Walang nagtatanong ulit, pero isa talaga ito sa favorite kong lutuan dito sa aking kusina.
30
30 minutes ko siyang niluto para lutong-luto. Naggayat na rin ako dyan ng luya, sibuyas, bawang para sa aking iluluto mamaya din na tahong.
dahil
Dahil mamaya ko pa nga iluluto yung mga yan, kaya naman inasikaso ko na muna itong aking gagawing mango sago.
nakakamiss
Nakakamiss din kasi yung mango sago na palamig sa Pinas, kaya naman gagawa ako dahil meron tayong mango fresh from the HEB ulit. <laughs> Mura lang siya, kaso nga, paubos na at yan na lang yung tatlong magandang nakita ko doon, kaya tatlo lang yung binili ko. Tanghali na nga, pinuntahan ako ng asawa ko dito, sabi niya, what's for lunch lunch? Pero dahil hindi ko pa nga na-ready itong kanyang lunch, kaya bumalik na naman siya doon, nagkutingting ng kanyang motor. Inuna ko nga pala munang lutuin yung bacon niya na panlagay sa salad at saka yung itlog nilaga ko lang. At dahil nga alam ko maging busy ako today, kaya bumili na ako netong salad na ready na siyang kainin. Tapos may kasama na yan na mga pangsagol. For only $4, ayan, meron ka ng pang lunch para sa iyong asawa. Charot. Yan na talaga yung binili ko para hindi na ako maghiwa for the salad.
yan
And para mabilis lang siyang i-prepare. May kasama na yan na sunflower seed.
mas
Masarap nga yan sa salad tsaka yung crunchy na tinapay. Let's go, tawagin natin si David.
let's Very busy. Wow, very busy.
After ko ngang matawag si David, ito nga't nakita ko tong aking pang jackstone.
Sabi
Sabi ko nga ay maglalaro kami mamaya pagdating ng mga amiga ko.
ko.
Kaya ipinasok ko na ito sa loob ng bahay at ayan dumating na si Haring David. Baka may nanggalaitin na naman dyan sa pagtawag ko ng Haring David sa asawa ko.
Ha?
Walang basagan ng trip. Tawagin mo rin yung asawa mo ng kahit ano, wala akong pake. Char. Kinuha ko na nga itong aking bulletproof. Ano daw? Basta yun na yun, wag kang ano. Ibi-blender ko lang yung mango dyan.
Para
Para madurog siya, katulad sa pagdurog mo dun sa bibig ng kakilala mong chismosa. Charot. So anyway, by the way, highway, nailaga ko na din pala yung sago. At eto lang yung sago na meron ako dito, kulay green. Kaya kung anong meron lang tayo dyan, yun lang talaga yung ginamit ko.
green.
Tapos ang binili ko lang talaga dyan is yung mangga. I mean, matagal na tong sago na to dito sa bahay.
Ga.
And finally, naluto ko na siya lahat. Last year pa ata yan, pati yung buko. So anyway, by the way, highway, nilagay ko lang dyan yung mangga at saka yung milk.
Ko. Akala
Akala ko nga ay mag-work dyan sa mga pitchil na ginamitan ko. Ay peste, hindi siya nag-work dyan kasi hindi mo mahalo. At hindi ko pa nga na-realize nung mga time na yan, no?
at
At ngayon ko lang siya na-realize kasi nga hindi na mahalo siya dahil. At ayaw pa talaga kumasya yung sandok dyan.
on
Diba? Nagpagod lang tayo for today's video. Naghanap na ako ng pinakamalaking malukong at eto lang yung meron ako.
ko.
Isinalin ko na dyan, pati yung isa para mahalo na.
On
Diba? For today's video, nagpakapagod pa tayo dahil huhugasan ko pa yon tapos ida-dry. Anong magagawa natin? Ganun talaga ang buhay, struggle sometimes. Charot. Ang bango niya guys, kaya tikman na natin to. Ay, ang sarap! Sana oil. Nihalo ko na rin itong ating buko pampadagdag.
egg
Extra special with a buko.
at
Dahil hindi pa nga siya malamig, tatakpan muna natin and then nilalagay natin ito doon kung saan magyeyelo. Char.
mar
Marami-rami na din yan at kasya na yan sa aming apat kasi kami lang naman mga babae ang kakain yan.
okay inili
Okay, one down. Ilipat ko sa kabila yung dalawang laman lang naman ng aming freezer.
yes
Yes, dahil puro ice tubig lang naman yung laman ng aming freezer. Charot. Sakto nga yan mamaya eh, may konting yellow-yellow at masarap yung ganon.
So
Anyway, by the way, highway, magluluto na tayo ng ating beans casserole.
ganito
Ganito nga pala akong magluto kaya wag kang ano dyan. Dahil kanya-kanya tayo ng way ng pagluto.
dahil to
Una, igigisa ko lang yung sibuyas at bawang.
at
Pag nag-golden brown na yung ating bawang, pwede ko nang ilagay yung ating mushroom.
so
Anyway, by the way, highway ulit. Thank you nga pala sa aking mother-in-law at ginawan niya ako ng apron. At ito lang talaga yung apron ko dito sa bahay na talaga namang nagagamit ko ng bangga.
gay
Yan ang first ever gift na binigay niya sa akin nung dumating ako dito sa US. So kung ilang taon na ako dito, ganun na rin katanda yung apron na yan. Very special yan sa akin kasi handmade niya yan at saka may pangalan ko pa doon. O, di ba? Very special tayo sa kanya. Nung naluto na nga yung mushroom, ay isinunod ko nang inilagay itong cream of mushroom. Pwede rin naman heavy cream kung wala kayong cream of mushroom.
pwede up
After nyan, timplahan nyo na lang siya ng asin. So habang niluluto ko pa nga ito, ay naghanap na ako ng pwedeng lagyan.
so
At may nakita nga pala ako dito na pwede siya sa oven.
at
Dahil after nga nating maluto yung green beans, i-bake pa natin ng mga ilang ano lang naman minutes.
ben
Syempre, with the sauce na yon.
luto
Luto na yung sauce, kaya naman inilagay ko na itong ating green beans. Masarap nga pala gumawa ng green beans casserole na ang gamit is fresh na green beans. Yung first time ko nga pala na gumawa nito, ang gamit ko yung nasa lata at hindi ko masyadong bet.
Yes.
Iba pa rin talaga yung fresh na fresh! After kong maisalin dito sa ating lagayan, isinunod ko na rin ilagay etong ating pa-onion. May natira pang fried onion sa last time na ginawa ko at buti na lang talaga ay bumili ako ng maliit dahil kaunti na lang pala yung laman nun. At eto namang binili ko ay sakto lang talaga siya dito sa pangkonti ang gawa ko.
At
Hindi pa nga siya nabibake pero sobrang sarap niya na. Babalutan natin siya ng foil bago natin ilagay sa loob ng ating oven. And finally, magagamit na rin natin yung oven natin.
in
More on air fryer talaga kasi ang ginagamit ko.
more
Ang hirap kasi linisin ng oven.
ang
So anyway, by the way, highway, lumabas ako ng bahay para salubungin si Madam Rio.
hino
Hinatid niya dito yung isda dahil ako na magluluto sapagkat subalit pupunta pa siya ng simbahan.
han
Magsisimba daw muna siya bago siya pumunta dito mamaya sa bahay. So anyway, by the way, highway, after kong ma-ready yung casserole, sunod ko namang ilaga itong ating potato.
sinunod
Lalaga ko din yan dun sa aking favorite na lutuan. 30 minutos, ay nako zay, sobrang lutong-luto siya.
30
At sa 30 minutos na yon, sobrang dali niya lang durugin.
at walang
Walang kahirap-hirap. Mas gusto nga ni David yung fresh na mashed potato. Before kasi ang ginagawa ko ay yung dinidissolve lang sa water na powder, tapos mashed potato na. Pampalasa, ang inilagay ko dyan heavy cream. Dati, milk lang talaga yung nilagay ko, pero mas masarap pala talaga ang heavy cream. After kong madurog yun ng bonggalicious, inilagay ko na rin dito sa aming oven. At sinunod ko nang iniluto itong si tahong.
at
Para nga may sabaw kami mamaya. Alas 5 na ng hapon at sakto nakapag-ready na rin ako ng sarili ko.
ya
Una ngang dumating ay si Emma. Pumasok nga siya sa loob ng bahay na akala niya walang tao.
siyempre
Siyempre, ipaprank ko na naman siya. Sana oil nakadress talaga. At bulaklakin pa, lakas makadalagang Pilipina. Ngayon nga lang nakapunta dito ulit si Emma dahil nabisi nga siya sa kanyang pag-review. At eto naman yung isda ni Rio na ipiprito ko na.
at na
Masarap nga itong i-partner mamaya sa dala ni Emma na ulam. At nagising nga din niya ng maaga para lang mamalengke dahil nga sa lulutuin niyang ulam.
am
Grabe, ito talaga yung ayaw ko kapag nagpiprito, yung nagtitilamsik.
sa
Sayang ang ating kojik dye, charot. Nilagay ko na nga pala halos lahat ng isda dito dahil kasya naman siya. So anyway, by the way, happy Easter everyone.
thank
Thank you Lord for everything sa lahat ng biyaya na pinagkaloob niyo sa amin. Hindi ko na nga mabilang ang mga biyayang iyong pinagkaloob sa amin kaya maraming maraming salamat.
hindi
Thank you din Lord sa pagtulong kay Emma para makapasa sa kanyang US citizenship. And congratulations to you, Emma Tot.
and
So anyway, by the way, highway, may dala din pala si Emma na mangga.
so
Hiniwan niya na nga ito and then lumabas kami after.
wala
Wala pa nga yung iba naming mga kumare kaya dito muna kami sa labas at nagpicture-picture.
sa
Sana all happy dahil US citizen na nga siya.
flex
Next natin itong ating napakagandang rosas. Ang bilis nga pala nitong lumago, ang liit-liit lang yan pero ngayon ang laki na. So anyway, by the way, highway, ayun na yung aking nilutong tahong at yun naman yung mangga ni Emma at ito yung kanyang ginataang langka at ang aking mango sago at pritong isda. Galing kay Rio yung pritong isda.
tapos
Tapos gumawa kami ng pipino salad ni Emma. And then ito yung ginawa kong pang American food.
mashed
Mashed potato na favorite ni David. Tapos ang aking napakasarap na green beans.
tapos
Syempre purihin ko na, luto ko yan eh. Charot! Dessert na masarap galing kay Mapay. Siya talaga nagluto niyan. At ayun nga, nahagip ng kamera, isang babae, lumalamon na.
at
<laughs> Lutuan ko ng steak si David. Grilled pork naman sa asawa ni Madam Rio at ni Inday. Siyempre, hindi mawala ang inuman at kantahan.
Shay. At
Uwian na nga, syempre, take out is life. May mga sobra nga ang pagkain, kaya naman pinaghati-hatian na namin.
At
Biglang ang luminis itong aking kusina sa tulong ng mga lutang girls. Sabi nga ng Emma ay sandali lang daw siya dito pero alas 10 na nandito pa din.
sabi
30 minutes away pa yan, charot.
at